Merry Christmas to everyone! Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> At ito na nga, nagkakagulo na sila at gutom na gutom na silang lahat. Pati pala ako. Maging masaya tayong lahat kasi nga Pasko, kaarawan ng ating Panginoong Hesus. Tumawa at maging masaya. Sabi nga nila, kapag masaya ka at tumatawa, pasok na pasok ang blessings. Huwag nating harangan ang good vibe. Tumawa lang tayo ng tumawa. So ayan na nga at kumukuha na ng pagkain ng anak ko. Pati si Dagul, nakikiagaw na din. Tama lang yan. Magpakabusog kayo. At manawa kayo sa pagkain. Kasi kapag umuwi na naman tayo ng Santa Rosa, abay nga nga na naman tayo. <laughs> Tulad niyan, litsong ulo ng baboy. Pero bakit naging lechon nguso? <laughs> Aba, eh, tinapyesa ng tinapyesa, nakakaloka. Paliit ng paliit ang ulo ngayon. Pati ba naman yan, kukurakutin nyo pa? <laughs> Aba, dati ang lechon ng ulo ay napagkalaki-laki ah. <laughs> So magandang araw po sa ating lahat. Maligayang Pasko po sa ating lahat. Sana po ay maging masaya tayo lahat. Puro lahat. Kaya na nga, nag-uumpisa na silang mamasko. Una nga nilang pinamaskuhan ang aking nanay para bunasin daw sila. At marami silang maging pera. So sobrang nga nilang excited, napakaaga nilang gumising. At napakaaga nilang gumaya. So ayan na nga at nag-uumpisa na magpunta ang mga bata sa bahay. At namamasko sila sa amin. Taon-taon naman yan, marami nagpupuntang bata dito sa bahay namin. At kahit napakahirap ng buhay, pilit ng magulang kong nagbibigay sa mga bata. Kaya kayo dyan, huwag kayo magtago. <laughs> Abay, minsan lang isang taon to. <laughs> Natatawa nga ako kasi nga isa rin ako sa mga nagtatago. <laughs> So ito na nga ang aking apo at namamasko sa akin. Aba, hindi na kuhanan yung perang binigay ko. Nakakaloka. <laughs> Aba, eh, napakadaming bata, hindi maubos-ubos, nakakaloka. <laughs> At ang pera ng nanay ko eh paubos na. <laughs> Kayo ba, namimigay din ba kayo ng ganyan? O isa din kayo sa mga nagtatago? <laughs> So ayan na ang aking Uncle Ben at sinamahan niya mga bata para mamasko dito sa bahay. Very supportive ang kanilang lolo. Nandito na rin ang aking anak na si Rich Rowan. Napaka-cute na bata. At syempre hindi mawawala ang aginaldo ko dyan kasi nga anak ko yan. Kahit na kapag kinukuha ko ay umiiyak. <laughs> O ito naman si Patricia, hanggang ngayon mahiyain pa din. At ayaw pa din niya magpakuha sa camera, nakakalokang bata. <laughs> At syempre hindi rin mawawala ang pamasko ko sa isa kong anak na si Lebron James. So ayan nga at pinagluto nila ako ng lechon paksiw. At ang nanay ko ay hindi marunong magluto niyan. Super mekos-mekos lang ang ginagawa. <laughs> O ito na naman ang anak ko, napakahilig talaga sa mangga. At kahit hirap na hirap pagbalat, ay nagtsatsaga siya. Kasi nga sobrang paborito niya yan. Kaya nga siya nagtae nung isang araw eh. <laughs> Pinagsabay ba naman ang milk tea at saka mangga? Hindi siya magsyo eh. <laughs> Kakaloka. So ayan nga, nag-ikot-ikot ako sa bahay at i-video ko yung mga iyan. Pandagdag ba sa video ko para humaba? <laughs> Charot! At ito nga, pag akyat ko sa terrace namin, aba, nagiinuman na sila at nag-video okay. Inaaya nga nila ako uminom, kaya lang ayoko at nagbago na ako. <laughs> O ayan, shout out sa inyo. O, naisama na kayo sa vlog ko. So ayan nga, hapon na naman at napakabilis ng oras. At nandito nga kami sa harap ng bahay at naglalaro ang mga bata. At enjoy na enjoy ang anak ko sa bakasyon niya. Aba, maya't maya ay kumakain. <laughs> Kakalokang bata. Muli ang kabugera ng Nueva Ecija ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko sa inyong lahat. And I thank you.